Ayan mga idol. Ah, traffic na mga idol. Ah, traffic na papasok ng pier mga idol. Dito tayo sa holding mga idol. Ayan mga idol oh. Ayan mga idol. Ah, medyo ah, ano na mga idol, may pila na mga idol papasok. Yan nga ang sinasabi ko sa yung iba mga idol, no? Ah, yung uh, gustong uh, mag-pier. Na kailangan talaga mga idol ay uh, pag uh, sasaba kayo dito sa pier, dapat ay uh, may lagi kayong uh, uh, dala-dalang baon. Uh, baon mga idol na ano, uh, pasensya. Kasi kung wala kang dala-dalang baon na pasensya mga idol, ay wala ka talaga. Kailangan talaga mga idol. Ayan mga idol, oh. Ayan, oh. Ang chassis mga idol maluwag. Ah, maluwag ang chassis. Ah, ayan, maluwag ang chassis. Ah, empty lang mga idol, ah, empty lang ang ah, ah, may pila. Chassis mga idol, napakaluwag. Wala talagang oh, walang pila ang chassis mga idol. Empty lang. Grabe ngayon mga idol ang uh, ano, uh, M I P at saka South. M I P at saka South, uh, empty din ang sa South din, oh. Haba din ang pila mga idol. Ayan, uh, ayan, uh, ano ng oras mga idol, ah, good morning na, good morning kasi alauna na mga idol, no. Uh, ayan mga idol, ang ating uh, sitwasyon ngayon mga idol. Ayan, uh, maraming salamat mga idol uh, sa panonood mga idol. Bye bye.